Ang Israel ay isang maliit na bansa sa Gitnang Silangan sa tabi ng Dagat Mediteraneo na may 9.4 na milyong tao at matatag na ekonomiya. Nakakagulat dahil ang ekonomiya nila ay kulang sa paborableng bagay at maraming hadlang. Imposibleng pag-usapan ang ekonomiya nang di kinikilala ang makasaysayang di pagkakaunawaan nito sa mga kalapit bansa. At bagamat di ako eksperto o matapang para talakayin ang mga geopolitikal na komplikasyon ng rehiyong ito, mas uunlad ang ekonomiya kapag maganda ang ugnayan sa mga karatig bansa. Sa aspeto ng ekonomiya, malaking hamon ito dahil wala silang trading partners sa mga karatig bansa, kailangan nilang gumastos ng malaki para sa depensa, at ang tanging paraan para lumahok sa kalakalan ay sa pamamagitan ng dagat. Kadalasang iyon ang pinakamainam na opsyon, pero mahalaga pa rin ang alternatibo, lalo na sa mga kalakal gaya ng langis na pwedeng padaanin sa pipeline. Ang bansa ay wala ring gaanong likas na yaman, lupang maaaring bungkalin, o populasyon na sapat para magamit sa murang paggawa. Noong 2009, ginagastos ng Israel ang mahigit 5% ng GDP sa pag-aangkat ng enerhiya, na naglalagay sa kanila sa panganib mula sa mga supplier na kadalasan ay di pabor sa kanila at nagiging hadlang sa paglago ng ekonomiya at industriya dahil napupunta sa ibang bansa ang malaking kapital nila para sa enerhiya. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling isa ang Israel sa pinakamayaman at pinaka-advanced na ekonomiya, na may output na higit 10 beses sa mga kalapit bansa at mas mataas pa kaysa sa Canada, Germany, France at UK. Wala pang 4 na dekada ang nakalipas. Ang ekonomiya ng Israel ay halos katulad ng Turkey, Pakistan, Lebanon at Sri Lanka. Ang kaguluhang pampulitika, mabagal na paglago ng ekonomiya, mataas na inflation, at kawalan ng tiwala ay nagpapahirap sa pag-aayos ng mga problemang ito. Naayos ito ng Israel kaya naging magandang case study sila para sa maraming ekonomista ngayon. Paano nakabangon ang Israel sa pagkabigo ng ekonomiya nila? Ano ang dahilan ng kanilang pag-unlad at pagiging isa sa pinakamayamang bansa? Posible ba na magaya ang tagumpay na ito sa ibang bansa na humaharap sa katulad na hamon? Sa huli, posibleng natatapos na ang kwento ng tagumpay sa ekonomiya. Pwede nang ilagay ang Israel sa pambansang leaderboard ng Economics Explained. Nagsimula ang komunidad noong kalagitnaan ng 1980. Sa panahong ito, nahirapan ang bansa dahil sa mahigit 350% inflation rate, kaya halos walang halaga ang Israeli shekel.
Maraming tao sa bansa ang napilitang gumamit ng UD dollars na nagdulot ng problema. Sa antas ng makroekonomiya, ang paggamit ng pera ng ibang bansa ay nangangahulugan na mas kaunti ang kontrol ng gobyerno. Ang pagtaas ng buwis gamit ang US dollars ay parang pag-amin na wala ng halaga ang sariling pera. Pero kung itataas nila ang buwis gamit ang shekel, mapupunta sila sa sitwasyon na ang halaga nito ay isang kapat na lang ng dating halaga nito at mapipilitan silang punan ang kakulangan sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming pera na magdudulot ng mas mataas na inflation. Gawain ng sentral na bangko na pigilan ang feedback loop sa pamamagitan ng kontrol sa supply ng pera at pagtaas ng interest rates. Gumagana lang ito kapag pinapayagan ng sentral na bangko na kumilos ng malaya. Sa nakalipas na 2 taon, ang Turkya, na dating tinatawag na Turkey, ay nagkaroon ng matinding problema sa mataas na antas ng inflation na higit pa sa nararanasan ng ibang bansa. Tinangkang pabagalin ng sentral na bangko ang pagtaas ng interest rates, pero iginiit ng pamahalaan ng Turkya na ibaba ang mga ito. Naniniwalang mas mabilis lalago ang negosyo at makakalikha ng trabaho kapag mababa ang interes. Hindi ito mali. Kapag mas mabilis tumaas ang produksyon kaysa dami ng pera, dadami ang produkto at serbisyo kumpara sa pera, kaya mas marami kang mabibili bawat unit ng pera. Ito ang deflasyon. Ang kaunting inflation ay mabuti rin dahil hinihikayat nito ang mga tao na i-invest ang pera para mapanatili ang halaga nito. Madalas di napapansin ng gobyerno na ang mataas na inflation ay pumipigil sa paglago ng ekonomiya dahil tinatakot nito ang mga dayuhang mamumuhunan. May mga kontrata sa negosyo na tumatagal. At kapag gusto ng isang negosyo na kumuha ng empleyado, ang una nilang inaalam ay kung magkano ang kikitain nila. Kung ang halaga ng pera ay mabilis at di inaasahang bumagsak, nagiging imposible ang mga formal na pangmatagalang kasunduan. Dahil ang magandang kasunduan ngayon ay maaaring maging masama sa hinaharap kung ang pera ng bansa ay nakakabili na lang ng ikalima ng kaya nitong bilhin noong ginawa ang kasunduan. Ang inflation na higit sa 5% ay nakakasama, kaya ang 370% inflation ng Israel noong 1984 ay malaking problema na iniwasan ng marami. Ang katatagan at kumpiyansa ay isa sa pinakamahalagang bagay sa ekonomiya. At wala ni isa man sa loob o labas ng Israel ang may tiwala sa katatagan ng kanilang pera. At dahil dito, pati na sa ekonomiya. Ang pagbabagong ito, ang una at pinakamahirap na hakbang ng gobyerno para simulan ang pagbangon. Noong 1985, Nagpakilala ang Israel ng bagong pera para palitan ang shekel na tinawag na New Israeli Shekel. Ang pagpapakilala ng bagong pera ay di sapat para maresolba ang pagtaas ng presyo o inflation. Hinimok ng gobyerno ang mga tao na gamitin ito kaysa US dollar. Para makahikayat na gamitin ang bagong pera, kailangan nilang bigyan ng kumpiyansa ang mga tao na di ito magkakaproblema. Mahalagang tandaan na ang lumang shekel ay technical na umiiral lamang ng 5 taon mula 1980 hanggang 1985. Bagaman ginawa ang pagpapalit sa rate na isa sa isa, di ito bagong pera kundi pagbabago ng pangalan sa wikang Hebreo. Ang bagong shekel ay inaasahan na magsilbing panibagong simula at inilunsad ito kasabay ng Economic Stabilization Plan. Naglunsad ang Israel ng 5 puntong simpleng plano. Binawasan ng pamahalaan ang labis na paggasta. Kung magpalabas ng pera ang gobyerno sa benepisyo, trabaho, o proyektong infrastruktura, tataas ang demand ng mamimili dahil mas marami ang magkakapera. Sa pagbawas ng paggasta, ang mga taong dating tumatanggap ng kita mula sa mga pinagkukunang ito, hindi na makakatanggap at ang mga negosyo na dating kumikita mula rito ay mahihirapan na. Kung ang isang pera ay naging mas mahirap hanapin o mas kakaunti, ito rin ay magiging mas mataas ang halaga. Habang ang mga bansa sa mundo ay nahihirapan sa mga problema sa inflation, maraming atensyon ang napupunta sa patakaran sa pananalapi ng mga sentral na bangko. At maraming tao ang di nakakaalam na ang paggasta at pagbubuwis ng gobyerno ay kasing halaga dahil ito ay nagdadagdag at nagbabawas sa supply ng pera na malaking bahagi ng inflation. Ginawa rin nila ang Bangko ng Israel, na ganap na independyente mula sa gobyerno, tulad ng sa karamihan ng maunlad na ekonomiya sa buong mundo. Ang mga sentral na bangko at gobyerno ay may magkatulad na layunin para sa kasaganaan ng ekonomiya. Ngunit ang pagpapahintulot sa mga bangko na kumilos ng independyente ay nangangahulugan na maaari silang makialam at magtaas ng interest at itigil ang paglikha ng pera, kahit na sinusubukan ng leader ng bansa na gawin ang kabaligtaran. Tulad ng halimbawa mula sa Turkey. Matapos bawasan ang gastusin at bigyan ng kalayaan ang sentral na bangko, pinayagan ng gobyerno ng Israel na bumaba ang halaga ng shekel at pansamantalang itinakda ito sa mas mababang presyo. Kawili-wili ang pagbaba ng halaga ng lokal na pera dahil tumataas ang inflation.
Kung umaasa ang bansa sa pag-aangkat, ang pagtaas ng gastos ng lokal na pera para sa parehong produkto ay inflation. Ngunit ang pangunahing hamon ng gobyerno ngayon ay hindi pagpigil ng inflation, kundi ang paghimok sa mga tao na gumastos. Kung mapapalitan ng tao ang United States dollars nila sa bagong pera sa makatwirang halaga, mas tatanggapin nila ito na magandang kompromiso kahit magdulot ng mas mataas na inflation sa unang 5 taon. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada 90, bumalik sa makatwirang antas ang inflation at karamihan ng kalakalan sa bansa ay muli nang ginagawa gamit ang sariling pera. Epektibo ang plano ng pagpapatatag at maaring gayahin ito ng ibang bansa para malampasan ang parehong problema. Para sa Israel, ibig sabihin nito ay kaya na nitong maabot ang buong potensyal. Noong 1987 nang bumaba ang inflation, ang GDP per capita ng Israel ay $9,000, halos kalahati ng sa Estados Unidos. Hindi ito masama sa kahit anong paraan. Pero sa sumunod na tatlo't kalahating dekada, malaki ang naitawid ng bansa sa agwat na iyon. Una nilang malaking tagumpay ang pagtuklas ng natural gas sa dagat. Dati, umaasa ang bansa sa pag-angkat ng enerhiya, kaya naging sapat sila para sa sarili. Pero di sapat iyon para maging isang estado ng fossil fuel na umaasa lang sa ekonomiya mula sa pag-e-export ng kanilang likas na yaman. Malaki ang pakinabang ng Israel sa turismo dahil sa mga mahalagang relihiyosong lugar. Mahigit 4 na milyong turista ang dumarating bawat taon, maliban noong pandemya ng COVID. Halos isang turista kada dalawang residente ang dumarating. Nagdadala ng dayuhang kita at maraming trabaho para sa bansa na may mas mababa sa 10 milyong naninirahan. Ang industriya ng turismo lang ay karaniwang malaking bahagi na ng kabuuang produksyon ng ekonomiya. Pero sa Israel, 2% lang ito. Ang yaman ng Israel ay ang matalino nitong populasyon. Gumagastos ang Israel ng doble para sa pananaliksik at pag-unlad kumpara sa mga technical na bansa tulad ng US. Nagawa ng bansa na bumuo ng nangungunang industriya na nagbibigay ng malaking halaga sa ekonomiya sa kanilang teritoryo. Ang Israel ay nangunguna sa paggawa ng advanced na semiconductors at armas dahil sa matatag na militar. Isa rin sa pangunahing inaangkat nito ang mga hindi pa napuputol na diamante na ginagawang alahas at ibinebenta ng mas mahal. Noong nakaraang linggo, nakita natin na ang mga pandaigdigang kumpanya ng Timog Korea ang nagtutulak sa tagumpay ng kanilang ekonomiya. Magkapareho ang kwento sa Israel, pero hindi kilala ang kanilang mga kumpanya dahil mas nakatuon sila sa industriyang di karaniwang mamimili. Kaunti lang ang bumibili ng missile defense system. Mas maliliit din ang mga kumpanya pero mas marami. Ang kita ng Samsung ay 20 Porsyento ng GDP ng South Korea, kaya nagkakaroon ng ekonomikong destable kapag sobrang nakadepende ang ekonomiya sa isang kumpanya. Maraming international na kumpanya mula Europa at Hilagang Amerika ang nagtatayo ng high-tech na pabrika at research center sa Israel para makuha ang maliit ngunit edukadong lakas paggawa nito. Dahil sa dami ng inobasyon sa Israel, tinawag ang rehiyon sa paligid ng Tel Aviv na Silicon Wadi, na nangangahulugang lambak sa Arabic, at inihahalintulad sa Silicon Valley bilang sentro ng teknolohikal na inobasyon. Sa kasamaang palad para sa ibang mga bansa na gustong tularan ang Israel, di madali na maging pandaigdigang sentro ng inobasyon at teknolohiya. Lumago ang mga industriya sa Israel dahil sa programang inilunsad nila matapos bumuti ang ekonomiya, kung saan nag-invest ang gobyerno sa mga potensyal na industriya para hikayatin ang inobasyon. Hindi ito bago. Taiwan ang sentro ng paggawa ng chip dahil sumuporta ang gobyerno nila sa mga kumpanyang tulad ng Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Mas magaling ang ginawa ng Israel. Mahirap para sa gobyerno mag-invest sa mga kumikitang institusyon dahil mataas ang tsansa ng korupsyon na nauuwi sa pagbigay ng pondo sa mga nagbibigay ng lagay. Hindi ligtas ang Israel sa korupsyon. Sa pag-angat ng ekonomiya, mahirap para sa gobyerno na kumbinsihin ang mga tao na pagkatiwalaan sila at maging responsable sa pribadong pamumuhunan. Nagpatupad sila ng hybrid na solusyon. Hinihikayat ang pribadong mamumuhunan na mag-invest sa Israel gamit ang sariling pera kapalit ng malalaking tax concession at zero interest loan. Ang mga mamumuhunan ay ginagamit pa rin ang pera nila kaya di nila ito gagamitin ng walang ingat. Pero ginawa nitong kaakit-akit ang Israel na lugar para mamuhunan at magnegosyo. Dahil nababayaran ang mga pautang, napaunlad nila ang kanilang advanced na industriya nang hindi gumagastos mula sa sariling bulsa. Noong dekada 90, pinalawak ng gobyerno ang estratehiya para magamit ang teknikal na kaalaman ng halos 1 milyong dating siyentipiko, inhinyero, at doktor mula Soviet na lumipat sa Israel. Napag-usapan na natin ang benepisyo ng skilled migration noong nakaraang buwan, kaya hindi ko na uulitin, pero kung titingnan mo ang population charts ng Israel, makikita ang pagdating ng ilan sa pinakamahusay na manggagawa sa mundo. Ang Israel ay di nagkaroon ng maraming kalamangan at nalampasan ang maraming hamon sa 75 taong kasaysayan nito bilang bansa. Di kasama ang lahat ng isyung geopolitical na di ko kayang talakayin sa isang video. Nagawa nitong maging isa sa mga pinakamasaganang ekonomiya, na isang kamanghamanghang palatandaan na kahit ang mga bansang dumaranas ng pagsubok ay may pag-asang makapagbigay ng mas magandang kinabukasan sa kanilang mga mamamayan sa pamamagitan ng mahusay na pamamahala sa ekonomiya. Panahon na para ilagay ang Israel sa Economics Explained National Leaderboard. May GDP ang Israel na 488 bilyong dolyar.
Ika-29 sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo, sunod sa Ireland at Norway. Nakakuha ito ng 7 sa 10. Bagamat malayo pa sa trilyong dolyar na ekonomiya, hinati ang kita sa 9.5 milyong tao, kaya ang GDP per capita ay 52,000. Mas mataas kaysa Canada, Germany, Japan at Hong Kong. Ito ang ika-15 pinakaproduktibong bansa sa mundo. Ngunit medyo malayo pa rin ito sa mga bansa tulad ng United States of America at mga kakaibang halimbawa tulad ng Luxembourg. Kaya nakakakuha ito ng 8 sa 10. Mahirap ang pagtukoy ng katatagan at kumpiyansa dahil sa mga isyung geopolitical na maiisip ng sinuman kapag nakikipagnegosyo sa Israel. Sa nakalipas na 30 taon, nabago ng bansa ang imahe nito at mas maraming kumpiyansang mag-invest dito ngayon. Nakakakuha ito ng 6 sa 10. Malakas ang paglago dahil sa mga tinalakay sa video na ito. May average itong taunang paglago na halos 7% katulad ng pinakamabilis lumagong ekonomiya sa mundo. Sa nakaraang dekada, halos na doble ng bansa ang produksyon, kaya nakakuha ito ng 9 sa 10 puntos. Panghuli, industriya kung saan namamayani ang Israel. Ginamit nito ang populasyon para makabuo ng mahahalagang industriya, mula pagputol ng diamante hanggang paggawa ng makabagong computer chips na nangunguna at mahalaga sa mundo. Maliit pa rin ang ekonomiya nito kumpara sa mga industrial na superpower, kaya 8 sa 10 ang nakuha nito. Sa kabuuan, may average na score na 7.6 ang Israel na naglagay sa kanya sa leaderboard. Panoorin ang video o pakinggan ang mga ito at ang buong panayam ng mga world-class na ekonomista sa aming Spotify page. Salamat sa panonood!